So mga kahunters, subukan nyo itong stunner na, ay diagram na to. Ito yung pinakamagandang koneksyon, malakas. So may apat na wire kombinasyon. Number 14, 4 layer. Number 18, 10 layer. Number 20, 2 layer. Number 23, 3 layer. Apat na wire kombinasyon. Yan mga ka-hunters. Ang I-core ay ang haba ay 6 inches hanggang dito. Tapos ang lalatagan ng wire ay 5 inches hanggang dito. Magtira dito ng 1/2 inches. Kabilaan, yan. Ang I-core ay ang gagamitin natin dyan ay Rayos o di kaya ay Asiro para malakas ang magnet. Pangit yung tie wire, mahinang magmagnet yon. Kaya Rayos, hindi kaya ay Zero ang gamitin dito. Malakas magmagnet. So, ang primary natin ito, number 14, 4 layer. Dito yung battery na positive. Ito yung switch. Yan, ito yung unang dulo ng number 14. Ikot dito, ikot. Tapos yung huling dulo niya dito sa ibabaw na platino. Yan. Ito butterfly, diyan mo ilalagay. Tapos ito naman yung pangilalim na platino dito, may butterfly din dito. Ito yung number 18 na 10 layer. Kunik mo dito yung unang dulo. Sige, di ikot-ikot hanggang sa maging 10 layer na. Hanggang dito yung dulo niya. Duktong yan. Duktong ng number 20. Pero magtap ka dito ng butterfly. Doon. Lagay mo dito yung butterfly. Yung pagdugtungan dito mo ilalagay sa may butterfly. Tapos ikot-ikot ng number 20 hanggang doon. Butterfly na naman yan, duktong. Dugtungan ng number 23. Ito yung pinagdugtungan. Ito yung number 20, yung huling dulo niya. Tapos number 23, unang dulo niya dito, magkadugtong yan. Pero butterfly. Sige, ikot-ikot hanggang sa huling dulo niya. Stick. Butterfly din dito. Stick na yan.
Tapos dito naman number 18, yung unang dulo dito. Dito ka kukuha ng net. Yan. Tapos dito rin yung negative na battery. Ito, dito rin nakakonect. Yan, banda. Tapos maglagay ka ng capacitor o condenser. Dito yung positive. Dito butterfly. Tapos yung negative, dito butterfly. Maglagay ka ng capacitor na 5 UF. Tapos kahit apat na condenser na lang ang ilagay. Basta yung condenser may positive negative yon. Dito yung positive, dito yung negative. Tapos yung capacitor baliktaran kahit saan mo ilagay. Baliktaran dyan. Ayan, malinaw na malinaw na yan. Malakas to. Kung gusto mo naman yung kikislap-kislap ang ano, ang spark niya, pwede kang maglagay dito ng condenser sa output para puputok-putok yung ano niya, spark niya. Pwede rin hindi mo lagyan. Yung napanood mo sa video ko, may condenser yon, puputok-putok. Linagyan ko ng bolt yon. Lagyan ko ng bolt para pwede kong tanggalin, pwede kong ikabit, ganun yon. Yan, maganda yung subukan nyo to, maganda to. Subukan nyo, maganda to. Yan. Lang malabo. Yan, yan, malinaw na.
Amin na agad. Basak na.
Malinaw, malinaw. Yan. So, ito number 18, 10 layer. Number 20, 2 layer. Number 23, 3 layer. Yan, malakas to. Itong butterfly na dito, ito yung number 23, ito yung pang tilapia. Yan. Itong net, steady na yan dyan. Huwag mo nang tatanggalin to. Net na yan, dito na siya. Ito lang yung stick ang ililipat mo. Kung gusto mo ng pang tilapia, dito mo ilalagay. Kung ayaw mo ng pang tilapia, pang dalag lang at saka pang hito. Dito mo, tanggalin mo dito, dito mo ilalagay. Sa may pinagdugtungan kasi may butterfly yun eh. O, dito mo ikakabit. O, kung gusto mo ng Malakas ang ano, current. Dito mo ilagay. Pero hindi siya pang tilapia. Malawak yung ano niya, yung masasakupan niya. Dito mo ilalagay. Di ba ito, tinanggal mo dito. Ay, di tatanggal mo din doon. Dito mo ilalagay. Yun. May tatlong ano yan. Tatlong butterfly ito. Sa mga pinagdugtungan. Pero ito steady na yan. Jumper ito. Yung tinatawag na pag naingat mo yung isang rod, may ground saka stick na kamay. Ka-ground. May ground siya. Medyo malang, kinikiliti lang yung kamay lang. Ganon. Jumper to kasi konektado to. Yan, konektado. Kaya pag ginawa ko mo ito, kukuryente yung kamay mo. Kasi konektado siya. Yan, ganyan yung connection.